Totoo naman eh. Diba? Pinipilit na lang natin yung sarili natin na magpaka-busy. Pinipilit na lang natin na malibang tayo sa ibang bagay. Para makonvince mo yung sarili mo na okay ka lang. Kahit hindi ka naman talaga okay. Diba? Alam ko yan. Basa na kita. Nililibang mo yung sarili mo para hindi mo na maalala yung mga bagay na nagpapalungkot sa'yo. Kasi every time na mag-isa ka na lang, every time na wala ka ng ginagawa... Naaalala mo yung mga bagay na ayaw mo nang maalala? Naiisip mo yung mga bagay na ayaw mo nang isipin? Kaya pinipilit mo na lang magpaka-busy. Huwag na tayong maglokohan dito. Alam ko hindi ka okay ngayon. Alam ko maraming bumabagabag sa'yo. Pero kahit anong mangyari, naniniwala ako na kung anuman yung bigat na dinadala mo, malalampasan mo yan parte lang yun ang buhay. Kung wala mang nagsabi sa'yo nito, kung lahat man ng tao sa paligid mo wala nang sa sa'yo, gusto ko lang malaman mo na oo ako, naniniwala ako na magiging okay din ang lahat. Kaya ikaw, umiti ka naman kahit konti. Ang mong hayaang yung kalungkutan mo na yan, sirain yung magandang ngiti mo. Deserve mong maging masaya. Nakuha? <laughs>